Ah, <laughs> good morning. Shout out dyan sa mga followers ko. Hmm, ayan oh, kagaya niyan. Gustong gusto daw niya mga videos ko. More video pa. <laughs> Inutusan mo pa ako, bakit kaya hindi na lang ikaw ang gumawa ng video?
What?
<laughs> Joke lang ha. Ah, dahil inutusan niyo ako, oh, challenge accepted. <laughs> Ginawang challenge talaga. Challenge to sa akin guys, kasi ang aga-aga. Oh, maghahanda ako ng aking almusal. Pati ba naman pag-almusal, papakita ko pa sa inyo. Oh, ho, ho. Ito, ayan pala ha. Meron akong sasabihin sa inyo. Kapag kayo ay pumunta dito sa Hong Kong, o kapag mga magtatrabaho kayo sa ibang bansa, lalo na dito sa Hong Kong na lang, <laughs> yung mga nag-aalmusal dyan sa Pilipinas, na talagang lamon talaga, heavy meal na talagang almusal natin. Alam ko yan dahil ako, kapag nag-aalmusal ako, lamon. <laughs> Pero kapag may balak kayo pumunta dito sa Hong Kong, yung mga kumakain dyan na mga, uh, ano, mga kanin sa almusal, ay, ang sarap ng mga almusal natin dyan, di ba? Tuyo, magluto pa tayo, mga, may mga sinangag, mga tapsilog, yung mga ganun-ganun, mga luglog na yan. Pagdating dito guys, hay, take note, tandaan ninyo talaga, pag nandito kayo sa Hong Kong, hindi uso ang rice. Kaya ang almusal ko, ganito lang. Hmm. Ito lang sa akin na, iwan ko sa mga uh, iba dyan. Basta, paswertihan lang kapag nagkaroon kayo ng amo na makakakain kayo ng rice sa umaga. Dahil nga, kapag hindi kayo sanay kumain ng tinapay, naku, yung tinapay na yan, alas onse pa lang, guys, gutom na gutom na tayo niyan. At ang mga pagkain dito, mga lunch nila, ay hindi uso ang kanin, uh, noodles, noodles lang. Kaya dapat, sanayin ninyo ang inyong mga sarili na mag-almusal ng tinapay, kagaya nito. Dalawang pirasong tinapay lang sa akin. <laughs> At ilalagyan ko na lang ng peanut butter. Almusal na yan. O seven thirty ang aking almusal lagi. Sinanay ko rin ang aking tiyan, ang aking katawan na mag-almusal ng seven thirty. Kahit, kahit gaano ako kabisi, ang almusal talaga ay seven thirty. Ito lang, kaya na. Noon guys, ah, seryoso na to. Unang dating ko dito sa Hong Kong, hala, hindi ko naman tinanong kasi hindi ko naman alam. Wala naman talaga akong alam pagdating sa pagkain. Nagluto pa ako ng kanin, nag-ano pa ako, yung ano ba yung niluto ko, may spa, may pa-ham-ham pa akong nalalaman, spam or sausage man yan. Akala ko kasi Pilipinas pa rin to. <laughs> So napansin ako ng aking amo. Tinanong niya ako, what is that for? Sabi ko, our breakfast and my breakfast also. Oh, breakfast here is only bread, eggs, and then like that. <laughs>
Huh?
Guys, nasanay na talaga kasi tayo. Pagising natin, ah, di ba, minsan nagigising tayo mga alas singko ng umaga. Magkakape tayo dyan sa Pilipinas, pabili tayo ng pandesal. O di ba, minsan pag may oras pa, magmamarites tayo sa kapitbahay, dala-dala natin ang ating kape, pandesal, at saka ganun. Tapos pag alas siyete na, saka tayo magluluto ng kanin para almusal natin. Mag-isip kung ano yung almusal natin. Ibig sabihin, heavy meal talaga. Lamon to the max ang ating almusal. Dito, dalawang tinapay lang. Minsan itlog. Yan guys, sanayin talaga ninyo ang inyong sarili kapag nandito, uh, kapag may balak kayong pumunta dito sa Hong Kong, dahil hindi uso ang rice dito.
Tinapay lang talaga. Ah, maswerte na talaga yung mga ano dito ha, mga cheche, mga kunyang dito na kagaya ko. Kapag magkaroon kayo ng mga employers na walang pakialam kung ano yung mga kakainin ninyo, lalo na sa almusal. Kasi kapag nababantayan kayo, may mga employers talaga, tinitingnan nila kung anong kinakain mo. Mm. Tapos yun, sanayan talaga ninyo ang inyong sarili na kakain kayo ng tinapay lang. Kaya kapag nandyan kayo sa Pilipinas at may balak kayo o pa-flight na kayo, kailangan guys, tinapay-tinapay na lang kayo para pagdating ninyo dito, naka-adjust na kayo. Hindi yung magugulat na lang kayo na ang inyong kakainin tinapay lang kasi hindi biro ang kakain lang ng tinapay. <laughs> O samantalang tayo dyan, busog na busog tayo, almusal pa lang kasi ang iniisip talaga natin, ang mindset talaga natin, mga Pilipino, na kailangan umaga pa lang, busog na tayo. Diba? Kasi ang mga trabaho natin, sobra, bakbakan to the max. Kaya, ayun, uh, yun lang naman ang masasabi ko pagdating dito, hindi talaga uso ang uh, pagkain natin, ang almusal natin na tinapay. Sa akin dati, ang tagal-tagal ko talaga, ha, seryoso ito, ang tagal-tagal ko talaga nakapag-adjust na tinapay-tinapay lang. So inisip ko na lang na kapag magluluto pa ako, eh, sige na lang, mag-almusal na lang ako tinapay. Kasi pag magluluto pa ako, mapapagod lang ako. Kaya sanayan lang talaga yan. Kapag masanay ka na na ang almusal mo tinapay, okay na yan. Makaka, ano, makakasurvive ka na sa dalawang <laughs> taon. Dalawang taon mong kontrata. Guys, wag po ninyong bibibihin ang inyong sarili. Kung anong meron dito, yun na, kain na lang. Wala na tayong arte-arte pa. Kasi pag mag-iinarte tayo, tayo pa rin ang talo.
Kaya di ba napapansin niyo kami mga O F W kapag umuwi ng Pilipinas, ang pinaka main goal talaga namin ay ang pagkain. Kakain ng bonggang-bongga kasi parang gutom na gutom talaga kami dito. Namimiss talaga namin ang pagkain dyan. Kasi nga, ang sarap-sarap ng pagkain sa Pilipinas. Ang sarap ng buhay talaga natin. Kulang lang naman talaga sa ating pera, di ba? Kasi fresh na fresh ang mga pagkain dyan. At nakakamiss talaga yung almusal, nakakain ka, nakakamay ka, tapos ang, ang ulam mo tuyo. Ang sarap na sarap. Tapos sausaw mo talaga sa, sa ano, sa suka, di ba? Yan ang hinahanap namin, ang namimiss talaga namin mga O F W. Kaya kapag umuwi talaga kami dyan sa Pilipinas, pagkain talaga. Lutuan nyo kami ng mga masasarap na pagkain kasi gutom na gutom talaga kami. Mm. Kaya pag nagbabalak kayong pumunta dito sa Hong Kong, sanayin na ninyo ang inyong mga sarili, sanayin na ninyo, matuto na kayong mag-fasting kasi lagi tayong fasting dito. O di ba, baliktad, tayo ang nagtatrabaho, tayo ang gutom.